Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan naninirahan ng magkapatid na sina Harry at Sally. Si Harry ay napakakulit at ang ate niyang si Sally ay matalino, pero medyo makakalimutin. Mahirap lang sila, madalas ay wala silang makain. Hirap silang matulog sa gabi dahil kumakalam ang tiyan nila. Isang araw, nagugutom si Sally, parang kumukulo ang tiyan niya. Ah, ilang araw na tayong hindi kumakain. Gutom na gutom na ako. Para makalimutan niya ang gutom, umalis ng bahay si Sally at namasyal sa parke. Nagbaon siya ng tubig. Pagkaraan ng ilang sandaling paglalakad, ay gusto na niyang uminom ng tubig at magpahinga. Ngunit sa sandaling iyon, isang matandang babae na marumi ang damit ang bumungad sa kanya. Dahan-dahang lumapit ang babae kay Sally. <coughs> Iha, painom naman ng tubig. Ilang araw na akong hindi nakakainom ng tubig. Uhaw na uhaw ako. <coughs> Heto po oh, pwede kang uminom hanggat gusto mo. Uminom ang matanda. At sa isang iglap, naging isang magandang batang diwata. Ha? Diwata? Gusto kong magpasalamat sa iyong tulong, magandang dalaga. Humiling ka. Kami ng kapatid ko ay ilang araw nang hindi kumakain. Sige, pag-uwi mo ay tingnan mo ang mesa. Doon ay makikita mo ang isang mahiwagang mangkok. Mahiwagang mangkok? Oo, kapag sinabi mong magluto mangkok, mainit at masarap, ipagluluto ka nito ng matamis na lugaw. Kapag sinabi mong huminto mangkok, busog na po, hihinto ito sa pagluluto. Ngayon, hindi na kayo magugutom ng kapatid mo. Maraming salamat, magandang diwata. Teka, sandali. Huwag mong kakalimutan ang sasabihin sa mahiwagang mangkok, ha? Tumakbo si Sally pauwi. At tulad nga ng sinabi ng diwata, may isang mangkok sa mesa.
Ate, saan galing ang gintong mangkok na to?
Hindi lang ito ginto, Harry. Ito ay isang mahiwagang mangkok.
Okay, may magic bowl ka nga. Wala naman laman.
Manahimik ka at manood. Magluto mangkok. Mainit at masarap. Tapos ay biglang uminit ang mangkok at nagsimulang magluto ng matamis na lugaw.
Pero, paano ito nangyayari? May magic nga ang mangkok. E di, hindi na tayo magugutom?
Hindi lang isa o dalawang beses kumain sina Harry at Sally, kundi 10 beses. At nang sa wakas ay busog na sila, sinabi ni Sally ang mga salita na pipigil sa mangkok na magluto pa. Ha, sa wakas ay nabusog din. Ang sarap ng lugaw, no?
Kaya kong kainin itong matamis na lugaw araw-araw.
Simula noon, ang pagkain nila ay matamis na lugaw at hindi sila nagsasawa. Hindi ka maniniwala kung paano tayo nabigyan ng mahiwagang mangkok na ito. Isang araw bago lumabas si Sally, gusto niyang sabihin kay Harry kung paano pipigilan ng mangkok sa pagluluto. Harry, may sasabihin ako sa iyo na mahalaga. Halika! Hindi pinansin ni Harry ang tawag ng kapatid, kaya pinuntahan siya ni Sally. Ngunit sa sandaling iyon, nakalimutan niya ang sasabihin dahil madalas siyang makakalimutin.
Bakit, Ate Sally? Bakit ka nakatayo lang dyan? Natutulog pa ako, hindi mo ba nakikita?
May sasabihin sana akong napakahalaga, pero...
Nakalimutan mo? Ay, tatak Sally, ang kapatid kong may memorya ng isda.
Huwag ka ngang mang-asar dyan. Sige na, aalis na ako. Nasa labas na siya nang maalala ni Sally ang sasabihin sa kapatid. Ay, naalala ko na. Ituturo ko kung paano patigilin ang mahiwagang mangkok. Pero hindi naman siguro yun gigising agad hanggang sa makauwi ako. At yun na nga, nagising si Harry habang wala siya. Bumangon sa kama at pumunta sa mesa dahil nagugutom siya.
Magluto mangkok, mainit at masarap.
Nagsimulang uminit ang mahiwagang mangkok. Amoy matamis na lugaw na naman ang bahay nila. Matapos kumain, nais na niyang pigilan ang mahiwagang mangkok sa pagluluto.
Ang dami kong nakain. Sa tingin ko sapat na yun sa almusal. Hinto mangkok, huwag na magluto.
Ngunit hindi tumigil ang mahiwagang mangkok dahil hindi tama ang sinabi niya.
Sabi ko, tigil, mangkok, lugaw, hocus pocus, hinto.
Hindi pa rin tumigil ang mahiwagang mangkok.
Ano to? Ano nang gagawin ko? Ayaw tumigil ng mangkok. Tama na, ayoko na.
Kahit anong sabihin ni Harry, patuloy ang mangkok sa pagluluto ng matamis na lugaw. Pag-uwi ni Sally, halos puno na ng lugaw ang bahay nila.
Hindi pa siguro nagigising ang kapatid ko, kaya ipagluluto ko siya ng masarap na lugaw. Ah, ano na ito? Hindi mabuksan ni Sally ang pinto ng bahay, kaya tumingin siya sa bintana. At ano ang nakita niya? Puno ng malagkit na lugaw ang buong bahay dahil hindi napigilan ni Harry ang pagluluto ng mangkok. Oh, grabe na ito! Harry!
Ayun ate, tulungan mo ako. Nasira na ang mangkok.
Huminto, mangkok! Busog na po! Sa sinambit ni Sally, sa wakas ay tumigil ang mangkok sa pagluluto. Kaya naligtas si Harry mula sa kumukulong lugaw.
Salamat, ate. Anong gagawin natin ngayon sa sangkaterbang lugaw na to? Ang bahay natin ay naging lugawan.
Nagkaroon ng magandang ideya si Sally. Agad niyang tinawag ang mahihirap na kapitbahay nila. Natuwa sila sa paanyaya ni Sally at pumila sa labas ng bahay nina Sally. Habang sinasandok ni Harry ang lugaw, inaabot naman ito ni Sally sa kanilang mahihirap na kapitbahay.
Maraming salamat sa inyo. Naibsan ang gutom namin. Ang sarap!
Tuwang-tuwa sina Harry at Sally na nakatulong sila sa mahihirap na katulad nila. Masarap ito sa pakiramdam. Maya-maya, isang matanda at mukhang mahirap na lalaki ang lumapit sa kanila.
Oh, totoo nga! Ang mahiwagang mangkok. Ilang araw na ako naghanap ng pagkain para sa aking asawa at mga anak. Wala na akong lakas. Pwede ko bang hingiin ng mahiwagang mangkok para sa aking asawa at mga anak? Anong gagawin natin, Ate Sally? Kung ibibigay natin ang mangkok, pareho tayo magugutom.
Huwag kang mag-isip ng ganyan. Nagugutom ang mga anak niya. Hindi dapat nagugutom ang mga bata. Kunin mo po ang mangkok at iuwi sa pamilya mo. Sa sandaling iyon, ang lalaki ay naging isang magandang diwata. Oh, ikaw! Ikaw ang diwata na mabait sa akin. Napasaya niyo talaga ako, Harry at Sally. Pinakain niyo ang mahihirap sa bayan at tinulungan niyo ang taong nagugutom ang mga anak. Bilang gantimpala, sa inyo na ang mahiwagang mangkok magpakailanman. Nararapat lang na sa inyo yan.
Talaga?
<laughs>
Yay!
Araw-araw mula noon, patuloy na namimigay ng lugaw sina Harry at Sally sa mga mahihirap sa bayan. Ang kanilang mapagbigay na puso ay naging kasing tamis ng lugaw na kanilang binabahagi. Habang nakakakita sila ng masasayang bata at matatanda na puno ang sikmura, namuhay silang masaya at matiwasay.
Adisebaba.